Pagsusuot ng sapatos na may heels, kailangan ikuha ng permit sa isang syudad sa US. Nagpapatupad ng kakaibang ordinansa ang syudad na Carmel by the Sea, California, kung saan kailangan kumuha ng permit ang sinumang gustong magsuot ng sapatos na may heels na 2 inches ang taas at may lapad na mababa sa 1 square inch. May batas na ipinatupad pa noong 1963 dahil maraming matatanda at malalaking puno sa naturang lugar at ang mga nakalitaw na ugat ng mga ito ay maaring magsanhi ng pagkatisod sa mga naglalakad, lalo na sa mga nakasuot ng mataas na heels. Dahil dito, kailangan kumuha ng permit bilang paalala hindi lamang sa mga residente at maging sa mga turista sa panganib na hatid ng pagsusuot ng mataas na heels. Kung saan kapag hindi sumunod sa batas at kapag sila ay naaksidente, hindi sila pwedeng magsampa ng kaso laban sa naturang syudad. Hi! Ito po si DJ Claire ng Radyo Natin Nationwide.